Akin lamang po pasasalamatan ang mahal na Panginoong Hesus dahil um, sa himala po na ginawa niya po sa uh, aming buhay ng aking beloved kuya. Uh, ito lamang pong April twenty-three, uh, meron pong dakilang himala ang mahal na Panginoon na ginawa sa aming buhay. Um, galing po ako noon, mga minamahal, sa four days Revival Crusade ng Baguio City. Ayan po, mga minamahal, na pag-uwi ko po, um, nasa Q C po ako ng mga panahon na yon. Uh, Wednesday po ng umaga, nakareceive po ako ng tawag sa aking beloved kuya na ang sabi niya po sa kanya pong message na andun po na nasunog daw po ang bahay namin. Nariyan, mga minamahal, na wala daw po siyang naisalba kahit na isang gamit dahil po ng mga panahon daw po na yon ay masyado po siyang tulog mantika, mga minamahal. Ayun po na kahit po gisingin po siya, hindi po talaga agad siya magigising. Nariyan, mga minamahal, na paggising niya po, um, ginising po siya na mahal na Panginoon. Ang pagtingin niya po sa paligid, sobrang dilim at nakita niya po yung apoy na, na pumapasok na po sa bintana namin. Uh, bilang backslider po ang aking kuya, nataranta po siya, hindi niya po alam ang kanyang gagawin. Ayun po na tumakbo po siya. Paglabas niya po ng pinto, nakita niya po yung apoy na sa ibabaw na po ng pintuan namin. Kahit hindi na po niya, wala na po siyang nadalang gamit, tumakbo na lang po siya sa labas. Nariyan, mga minamahal, na sa balita, five hundred na bahay po talaga ang nasunog sa dako po ng barangay one two three na yan, mga, mga minamahal, sa dako ng Tondo. Nariyan, mga minamahal, na nung nalam, nabasa ko po ang message ng aking beloved kuya, nandun po na naiyak po ako, mga minamahal, dahil andun po lahat ng importante sa aking bagay, mga minamahal. Nariyan po na bilang tao, naiyak po talaga ako, pero andun po ang pag-comfort ng mahal na Panginoon. Hindi ko, hindi po mabigat sa kalooban ko. Yung pong pinagtataka ko kahit na nasunugan po kami, wala po akong bigat na nararamdaman sa kalooban ko. Nariyan, mga minamahal, na umuwi po ako sa dako po ng Tondo na yan. Ang, ang sabi ko po, mga minamahal, habang nasa biyahe po na pupuntahan ko lamang po yung bahay namin upang magkaroon po ako ng kahit na ilan na may, mas, mapapakinabangan pa na gamit na mga minamahal natin na pag-uwi ko po sa dako na yan ng Tondo, na sinalubong po ako ng isang unbeliever. Ang sabi niya po, ate, yung bahay niyo hindi nasunog. Yung bahay niyo, pinag, uh, kahit yung mga gamit niyo hindi nasunog, mga minamahal.
Praise the Lord, glory to God, glory. Thank you so much, Lord Jesus.
Yung unbeliever po na yun, isa po siya siya na-share namin ng Word of God. Ito pong darating, nung parating po ang fiftieth anniversary natin. Sa dako po ng barangay na yan namin, napakarami po naming nashiran, may mga tumanggap pa po. Inaya po namin siya nila dumalo ng fiftieth anniversary. Ngunit sila po ay nangako na, dar- na dadalo. Ngunit po nung araw na yun, ni isa po walang sumama sa kanila. Kaya po nung yung araw po na yan, pinakita po ng mahal na Panginoon, na totoo po ang aking sinasabi. <laughs> Na totoo po, mga minamahal, ang himala dito sa Jesus Miracle Crusade.
That's right, hallelujah.
Nariyan, mga minamahal, na yung unbeliever na po na yun, kahit po sila ng mga kapitbahay namin, hindi po makapaniwala. Dahil po mga minamahal, yung compound po na yan natin na inuupahan namin ng aking beloved kuya. First floor po yan hanggang third floor. Tunay po na second floor hanggang third floor, yan po ay natupok ng apoy. Hanggang sa likod po ng bahay namin, sumilip po ako sa bintana. Yan po ay tupok ng apoy, pati po yung gilid ng bahay namin, tupok din po yung kapitbahay po namin. Pati po yung, ang pinagtataka rin po namin dahil isang hakbang lang po yung layo po ng, sa harapan po ng bahay namin. Yan po ay tupok din po ng apoy. Bali po mga minamahal, kung nandun po kayo sa sitwasyon na yun, makikita niyo po na iniwasan po ng apoy ang aming bahay. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Nariyan mga minamahal na yung pinto namin. Ayan po ay nat- meron pong bahid ng sunog. Ngunit yung logo po na pinagkakabitan ng Jesus, yung Jesus Miracle po na nakadakit, nakadikit po sa logo namin. Ayan po ay hindi naman lang nagkaroon ng sunog. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Mga, mga, mga minamahal, yung araw na yan. Sobrang pinagpapasalamat ko yan sa mahal na Panginoong Hesus. Dahil nung bata po ako, pinangarap ko lang po magkaroon ng isang major testimony. Ang sabi ko sa mahal na Panginoong Hesus, sa mahal na Panginoon, sa kahit na po anumang kapamaraanan, gusto ko pong magkaroon ng isang, uh, makita ko po sa dalawang mata ko, isang kagilagilalas na himala na katulad po sa naririnig ko sa mga kapatiran na nagpapatotoo po dito sa banal na pulpito. Ngunit hindi po ako binigo ng mahal na Panginoon. Ayan po, kanya pinakita ang kanyang himala. Kahit po yung land, landlady po namin, sina, na, nagtaka rin po sila dahil po yung bahay namin talagang hindi, kahit konti mga minamahal mula sa maliit na gamit hanggang sa malaki, wala po talagang nasunog, mga minamahal.
Glory to God. Hallelujah.
Yung iba pong uh, sa sanlibutan, ang sasabihin po nila swerte, ngunit sa atin mga minamahal, ayan po ay dakilang himala ng ating mahal na Panginoong Hesus. Totoo po na miracle po talaga mga minamahal ang, ang nangyari po sa amin, ang aking beloved kuya.
Amen. Hallelujah.
Ang daming beses na po akong kami niligtas ng mahal na Panginoon sa sunog. Doon po sa una naming bahay. Ngayon po, ito po talaga ang pinaka, pinaka nakita ko po ng dalawang mata ko mga minamahal, ang pagliligtas ng mahal na Panginoong Hesus. Ayun din po ang aking unbeliever na kuya, siya man din po ay namangha. Uh, ang aking po palang backslider na kuya, siya, siya din man po ay namangha. Ang sabi niya, mga minamahal, kahit matagal na siyang hindi nakakadalo, uh, in-expect niya po, niya pa raw po talaga nasunog na yung bahay namin, wala na pa ma, kami mapapakinabangan. Ngunit po nang, nang sinabi ko po sa kanya na wala po kahit ni isang nasunog, siya po talaga ay namangha, mga minamahal na riyan, mga minamahal, na siya rin po nagpatotoo sa sarili niya na totoo ang Diyos natin. Hallelujah, mga minamahal.
Amen. That's all right. Hallelujah.
Kaya yung mga ano din po doon, mga minamahal, yung mga yung bahay po namin, yung mga kapitbahay po namin na bato ang bahay nila. Ang dami pong nagsasabi dahil daw po bato yung bahay namin. Ngunit yung mga kapitbahay po namin na bato rin, yung gamit nila sa loob, kahit isa mga minamahal, walang natira. At sila po umiiyak sa pag sa, sa kalungkutan dahil po sa nasunugan sila at nawalan po sila ng kahit na isang gamit. Ngunit ako po umiiyak sa kagalakan dahil iniligtas po kami ng mahal na Panginoong Hesus.
Amen. Hallelujah. Oh, glory to Jesus.
Hallelujah. Sino pong hindi maglilingkod sa mahal na Panginoong Hesus? Mga ganitong himala, mga, mga minamahal. Nandito mo lang po makikita sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. At ako rin po, mga, dagdag ko lang po mga minamahal, ako rin po nagpasalamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil ito lamang pong ginanap na four days revival crusade sa dako ng Baguio. Ayun po yung aking pinapanalangin sa mahal na Panginoon ng araw na yan na makadalo po ako diyan. Dahil po ang trabaho ko lamang ay on call. Ayun po na minsan po wala po kaming uh, work. Andiyan po na kinulang po talaga ako sa financial na makarating po sa dako po ng Baguio. Ngunit Um, sabi ko po sa mahal na Panginoon, nang ako ay nag-ayuno na mahal na Panginoon, gusto ko pong makarating diyan. Ngunit wala po, wala po ko sapat na pinansyal. Nariyan na Wednesday po noon sa dako ng Marilao at kinabukasan po aalis na po yung mga kaibigan ko sa mahal na Panginoon papunta ng Baguio. Um, nang, sa, sabi ko po sa sarili ko na hindi na po talaga siguro ako makakasama dahil aalis na po sila kinabukasan. Ngunit ano pong buti ng mahal na Panginoon dahil bago po mag, tapos ang gawain ng Miyerkules na yan sa dako ng Marilao, sinabi po ng isa pong kaibigan ko na sige, sumama ka na, kami na po ang ba- kami na ang bahala sa, in, sa, sa iyo. Kaya mga minamahal, nakadating po ako sa dako ng Baguio na kahit piso po wala po akong ginagastos.
Amen. Hallelujah.
Provided po lahat ng mahal na Panginoon mula sa pagkain, tirahan, lahat-lahat po mga minamahal hanggang sa makauwi po ako dito sa dako ng Maynila. Uh, talagang lahat po ay provided ng mahal na Panginoong Hesus.